Oh, good morning mga kalogi. So, this morning at sa mga susunod pang araw, habang wala tayong nakukuhang uh, assistant breeder ko o breeder, eh ako muna yung magpapababa. O, ngayong umagang ito, papakita ko sa inyo paano magpa, magpakasta, magbreed sa pamamagitan ng paupo. Yung ilalagay mo yung babae doon sa lalaki. So, Rolly, ikaw muna mag-camera. So, makikita nyo, eka, papaliwanag ko lang muna saglit. So, makikita nyo dito ang aking mga breeder na babae or pulet. So, ayan. So, <clears throat> yan, yan yung pulit natin. Nakita nyo po. Medyo madilim, madami sila. Ba't ba madilim ata? Ayan, maliwanag na. So, madami po sila. Para lang po ito dun sa mga baguhang nagbi-breed, i-share ko lang po yung aking ginagawa mismo. So, kita nyo naman po, ako eh, mula sa pag pagbi-breed, pagpapalahi, pagkukondisyon, <clears throat> even sa pagpa- paglalak- pagpapalaki ng sisiw, even sa pag-arrange ng farm or farm management, alam ko po lahat yan. So, nung una pa ako nag-uumpisa, ako po talaga ang nagpapaupo niyan. So, ngayon, wala naman yung ating uh, tagapagpaupo or yung breeder natin or yung assistant breeder ko na si Oliver. So, kung makikita nyo, ang babaeng ito ay sampu. So, sampung babae, um, isang lalaki ang ginagawa natin. O, dito tayo sa mas maliwanag. Sampung babae, isang lalaki. So, yan pong sampung babaeng yan, kayang-kaya po ng isang breeder na lalaki. So, kayang-kaya po. Isang babae lang, isang kasta lang, isang araw ay okay na. Dalawang pamamaraan ang pwede nyong gawin. Araw-araw isa or every other day tig lima. So, hindi po maaapektuhan ang similya niyan. So, lima ngayong umaga, Lunes. So, the other Tuesday, yung other lima. So, pagdating mo ng Wednesday or Miyerkules, yun ulit lima. So, alternate lang sila sa isang ganador. Sa madaling salita, yung sampung babae, eh sisiw na sisiw po yan, kahit dose po yan sa isang lalaki. Kaya mas madali pong mag-breed at hindi magastos sa breeding materials or brood stag natin or brood cock. So, yun. Yun po yung paliwanag dyan. So, every other day, kung dose, tig-anim. Anim ngayon, bukas ay anim ulit. So, yun po yung Pwedeng pwede at sigurado pong mataas po yung similya. So yun, sinare ko lang po sa inyo. So ngayon, magsasample tayo, although medyo tanghali na. Tayo po ay nasa, nasa na ba tayo kanina? Nasa pang-apat. So, yun. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walong broodcock lang po ito. Ito, itong mga babaeng nandito. Um, kung hindi ako nagkakamali, eighty. So, Rolly, i-video mo ako. So, oh, isa pang tip. Sa bawat pulet, may leg band yang nakalaan para hindi kayo magkamali. Umalis man yung breeder nyo, uh, kayang-kaya nyong gawin yung ginagawa ng breeder nyo. Pero dapat practicein nyo din. So, tulad ng nito. So, ayan. Yellow and red. So, makikita mo yung broodcock niya, yung leg band niya, syempre, yellow and red din. Sample natin, teka lang, Rolly. So, yan. Nasaan ba si yellow and red? Hmm, ito mo? Yellow and red. Ito nga. Ay, heka, ha? Inata ang yellow and red sa G-Boy. So, para hindi kayo magkamali. So, mina, ayan, tama, ayan, oh. Ayan, yellow and red yung leg band niya. Ayun, oh. Kita nyo po ba sa paa? Oh, ayan, yellow and red yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Yan po yung ganador nun. Yan, yan. Yan ang breeder nun. Yan. So, ganun lang po. So, sasampulan ko kayo. So, ayan. Hawak mo, Rolly. Dito ka, dito ka. Para pagkuha ko ng babae. Dito ka, dito ka sa kabila. Baliktad ko eh. Sige. So, tapos na tayo dito. Nasa pang-apat na tayo. So, ito, may kanya-kanya tong breeder. So, ito, black. Atras ka dun. Dito. Doon, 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 doon. Doon ka para makita. So, ito, papakasta natin dito, mga sir. Oh, ganyan lang papakasta niya, no? Oh, ito naman. Ang number, nasan ba kanina? Pang-apat.
So yung isang babae, limang babae isang araw, okay na okay yon kahit anim. So ito naman, sa pangalawang breeder naman to. Ito sa kabila. Ah, andyan, andyan ka. Para maliwanag.
Hey.
Pulit ho yan, pulit. Oh. So ganun lang. Oh, ito, Boston Black ang kumakasta dito. Ay, may gamit pala dito kanina. Halika dito. <laughs> So kung makikita nyo yung marking, lahat B yan. B forty-seven, B B E, B B E. Ang kumakasta po dyan ay Boston Black. O Rolly, punta tayo dun sa Boston Black. Doon sa dulo. Ayan o, Boston Black. O, doon ka ulit, doon ka ulit para mas kita.
Yan, malinaw.
Ayan. Atras ka pa. O, ito yung Boston Black natin. O, ito. O. So, ganun lang. So, kung wala talaga sa puso nyo yung pagmamanok, hindi nyo po yan magagawa. Tsaka hindi rin pwede ito sa maarte. <laughs> Oh, so yun, sinampulan ko lang po kayo ng paano magpakasta si ang inyong pong lingkod. So yun, Rolly, pakibalik mo na. So yun, ganun po yung pagpapaasawa. Ulitin ko, uh, isang araw anim, sa susunod na araw anim ulit. So yung dose, uh, kayang-kaya ng isang broodcock with, with supplement na maganda talaga para sa kanila. Pangalawa, may isang tanong, bakit daw ayaw umasawa yung broodstag niya? So ayan po ay tinuturuan kung paanong umasawa yung inyong mga breeding materials, lalo na yung broodstag. Yung cock parang hindi na masyadong maturuan. Unless bata pa siya, umaasawa na siya. So, yung broodstag, tuturuan mo, tiyagaan. Sa umaga, bibigyan mo ng inahin, ayaw. After two hours, three hours, ayaw rin. Sa susunod na araw, ganun din. Umaga, hapon, try mo, try ka ng try, hanggang after a week, kakasta na yon. So yun, yun po yung ating ginagawa.
Tapos, um, ang itlog, siguraduhin yung nasa ref within twenty days or mas mababa pa, mas okay, eighteen days. So yun, yun po yung paano mag-breed. Ano pa ba? Yung lugon, pag lugon na at malalim na ang pagkalugon, halos wala nang balahibo, huwag nyo na pong gamitin, wala talagang similya. Pero pag eighty-five percent, eighty percent may balahibo, okay pa yon. So yun po yung ginagawa natin dito. At yan po yung tip po. Tip ko po sa inyo sa mga baguhan. Pero syempre, meron pa rin akong um, breeding pen kung saan magkakasama yung apat na babae at isang lalaki. Kasi meron nga is meron ngang broodstag na talagang ayaw talagang umasawa. So, pero ito, umasawa to. Ang naging problema naman, kulang naman yung battery cage ko. Kaya nilagay ko na din sila dyan sa breeding pen. So, yon. At ako po ay naghahanap ng assistant breeder po yung matino. Uh, marunong mag-grass cutter hanggat maaari at marunong maki- makisama sa mga kapwa niya dito. So ako, kahit ako may-ari nito, nakikisama po ako mabuti. Minsan nga pinagluluto ko pa sila kung ano gusto nilang ulam. <laughs> So yun, hindi na po ako magtatagal. Hanggang sa muli. Ito po si Randy Hebron T V ng YouTube channel at ang Facebook po natin ay twenty K followers. Randy Hebron, twenty K followers, at ang ating pong uh, GCash and cellphone number ay zero nine three six nine seven six four four. Location po, Calamba, Laguna, at hindi po tayo sabong agent. So yun, malinaw na po. Siguraduhin nyo po yung aking number. Yun lamang po, wala nang iba. Wala din akong secretary para mag-receive ng ibang payment. Yun lang pong number ko. So yun lang po. Maraming salamat po. Bye-bye.